So, Atom, um, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa financial behavior ng mga mahihirap.
Very important to discuss kasi maraming mga misconceptions mm. at uh, parang maganda rin malaman kung ano bang options ng mga medyo kapuspalad.
Ang old perception para sa mga mahihirap ay wala silang kakayahan na mag-save or mag-ipon. Sinisisi sila, no, na malaki silang gumastos or uh, yung mga maliit yung kita nila kaysa sa gastusin nila kaya walang natitira sa, sa kanilang savings. Pero ang katotohanan ay hindi lang napapaabot sa kanila yung tamang financial services para sila ay makapag-ipon, kung ano yung product design na naaayon para sa kanila. Okay?
Narinig ko na yan, microfinancing.
Sa Family Income and Expenditure uh, Survey, nakita din natin na ang poverty threshold per person ay one thousand eight hundred pesos per month. So kung titignan natin dun sa mga rules na sinabi ko, no, in previous episodes natin, kung magkano yung savings target mo for emergency, kung ititreat natin yung poverty threshold na yan as expenses, so multiply natin siya by nine. So ang target na savings ng uh, mga mahihirap ay dapat nasa sixteen thousand pesos for the emergency. No? At dun sa amin, um, compared sa F I E S na negative, lumalabas na kayang mag-save ng mga kliyente namin ng hanggang dalawang libong piso, about two thousand three hundred pesos. So isa itong malaking patunay na pwede at kayang mag-save ng mga mahihirap.
Yung halaga na yon, gaano katagal nilang binubuno?
Uh, nag- nagagawa nila yon sa isa hanggang dalawang taon na pagiging miyembro sa amin. Kasi every week, no, kada um, linggo sila nagsisave. Paano ba namin dinideliver yung services sa kanila? Kapag ikaw, nag-access ka ng financial services sa bangko, an- paano mo ito nagagawa?
Nagpupunta ako sa bangko.
Yes, no? So, at yan ang isa sa mga, uh, isa mga barriers kung bakit ang mga mahihirap ay hindi nakakapag-save. Dahil, dahil sila mahirap, wala silang sapat na pera para pumunta sa, op- sa isang opisina o sa bangko para mag-save. Baka mas malaki pa yung gagastusin nila sa transportation kaysa sa isi-save nila.
Tama.
Kaya ang ginagawa namin, kami yung pumupunta sa kanila.
Tsaka siguro, na-intimidate sila dahil bangko yan.
Right.
Kailangan, isip na, mayaman ako para magpunta dyan.
Totoo. So, me- meron din yun, no?
Mm-hmm.
Pero ang mas ano talaga ay, instead na sila yung lalapit, kami yung lalapit sa kanila. Marami sa atin ang gustong yumaman agad dahil sa hirap ng buhay. Pero para sa akin, ang pinakamabilis pa rin na paraan sa pagyaman ay kung magdadahan-dahan.
Kaya maiging paghandaan ang ating hinaharap sa pamamagitan ng dagdag kaalaman sa pag-iipon, tamang pangungutang at pag-i-invest. Ako si Atom Araullo.
Ako naman si Sir Vince, nagsasabing, ang pagyaman na pag-aaralan.
Ang pagyaman na pag-aaralan.